Labis nga po ang paghinagpis ng mga kaanak ng mga nasawing miyembro ng P N P Special Action Force matapos makaengkwentro ang mga taga-M I L F at B I F F sa bayan ng Mamasapano, Maguindanao. Inihanda na rin ang pagbiyahe sa mga labi ng mga pulis pauwi sa kanilang pamilya. Mula sa Maguindanao, may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Yes, Rafi, proud na hindi proud. Yan ang paluhang sinabi ng sister-in-law ng namatay S A F Commando na si P O three Jed In Asjali. May kapatid ang namatay na, na may kapatid ang namatay na sundalo na hindi rin alam na papasok pala ang kapatid sa Mamasapano dahil secret nga daw ang lakad ng P N P S A F. Masakit daw na mawalan ng kaanak kahit pa ilang beses ng usapan na dapat maghanda ang mga pamilya nila sa anumang maaring mangyari. Napag-alamang Tausug si Asjali na tubong Zamboanga City. Nagpunta ang pamilya dito sa Cotabato City para sunduin ang kanyang mga labi. Marami daw ang tama ng uh, bala sa kanyang katawan. Apat sa lahat ang kanilang bilang. Meron sa paa, sa katawan at sa likod. Pero hindi naman daw tinamaan ang ulo. Nakiramay sa kanila si Major General Edmundo Pangilinan at Maguindanao Governor Esmael Toto Mangudadatu, kasama na rin si Assemblyman Toy Mangudadatu. Sa labas ng morgue ng A F P sa Camp Siongco Awang sa Datu Odin Sinsuat, kitang inaayusan pa ang mga labi ng ilang sa mga namatay. Nakahanda rin ang mga kabaong nagawa sa aluminum na gagamitin sa pag-transport ng mga labi pabalik sa kanilang mga probinsya. Kita rin ang mga body bag at mga uniforme ng mga nasawi. Ayon sa tagapagsalita ng B I F F na si Abu Misri, hindi totoong pinaglaruan pa nila o pinagmalupitan ang mga namat namatay na S A F. May sampung baril umano na hawak ang uh, isang B I F F commander na kinilalang si Commander Marop na nakuha mula dito sa mga namatay na S A F operatives. Wala rin daw nalagas mula sa hanay ng B I F F sa engkwentro na nangyari noong linggo. Itinanggi rin ni sixth Infantry uh, Division Commanding General Major General Edmundo Pangilinan na naging balakid ang peace process o peace agreement sa kanilang pagresponde sa mga naipit na S A F commandos. Nang malaman nga nila na napapabakbak na ang mga S A F noong linggo, agad silang nag-deploy ng mga sundalo at mga tangke sa lugar. Nang tanungin kung bakit hindi umano nagpaalam ang S A F sa kanya, sabi ni Pangilinan, may sarili naman kasing mandato ang P N P. Hindi rin niya minamasama na pumasok ang S A F sa area of operations ng kanyang mga sundalo na umano'y walang paalam dahil may sariling mandato nga ang P N P. Matatanda ang isang law enforcement operation ang ginawa ng S A F para iserve ang mga warrant of arrest laban sa mga teroristang sina Marwan at Basit Usman. Ayaw magkomento ni Pangilinan sa kung anong level na ang investigasyon o kung ano-anong lapse ang nangyari dahil police matter daw ito at P N P lamang daw ang dapat sumagot nito.
Napatibay pa nga raw ng insidente ang peace process at mga mekanismo nito dahil napatunayang gumagana nga ang mga ito. Matatanda ang nagkaroon ng coordination sa M I L F commanders ang gobyerno para matigil muna ang putukan na nagbigay daan sa pag-extract o pagkuha ng mga patay at sugatang pulis sa Mamasapano noong linggo. Wala rin daw ikinakasang special operations laban sa B I F F dahil tuloy-tuloy naman daw ang pagtugis sa mga lawless group. At yan ang latest mula rito sa Maguindanao. Balik sa inyo, Raffy.
Uh, Chino, meron ba tayong impormasyon kung uh, saang uh, mga probinsya pinakamarami itong galing, galing itong mga uh, Special Action Force? Kasi sa pagkakaalam natin, marami sa kanila mga taga-Norte, uh, Chino.
Tama ka dyan, uh, Raffy. Ang pagkakaintindi natin dito, hindi ito yung uh, Special Action Force na nakabase talaga o naka-attach dito sa Maguindanao Office. Ang pagpaliwanag sa atin ng ilang opisyal ay uh, composite team ito. Merong galing sa Zamboanga, merong galing sa Bagong Diwa, meron din galing Norte. So para specially assembled team na dinala lahat sa General Santos kung uh, saan sa ating pagkakaintindi ay doon na sila nakatanggap ng uh, debriefing at yung mga final information tungkol sa kanilang gagawing misyon.
So Chino, oh, sa Chino, sa experience mo, ito na siguro isa sa pinakamalaking uh, uh, police operation na isasagawa ang yung P N P S A F kasi uh, three hundred ninety plus na S A F na magko-converge para sa isang misyon.
Raffy. Mm-hmm.
Medyo uh, hindi yan uh, very usual, uh, Chino.
Yes, Raffy. Ang, uh, kasi medyo ang problema natin dito when it comes to information tungkol sa actual operations ay uh, masyadong matipid ang ibinibigay na impormasyon sa atin, maging ng mga commanders mismo sa ground, no? At maging sa national level ay hanggang ngay- ngayon nga ay uh, gumugulong pa ang investigasyon. Pero tama ka dyan, sa analysis natin, pag uh, nagpakilos ka ng ganito karaming special action force o mga pinaka-elite na uh, operatives ng ating uh, Philippine National Police ay uh, meron itong direktiba mula sa national level at may basbas ng higher up pa sa gobyerno. At para ikasa mo ang logistics, ang gastusin, at siyempre yung uh, mga firepower na gagamitin sa paglunsad ng ganito kalaking operasyon ay uh, medyo matibay yung intelligence na kanilang uh, natanggap na positibo nga na naroon sa lugar ang kanilang uh, hinahanap. In this case, yung uh, dalawang sinasabing teroristang uh, dayuhan na sina Basit Usman at si Marwan. Ngayon, yung uh, patungkol naman sa bakit napaka-secret, uh, ang paliwanag naman dito ng uh, ilan sa ating mga nakausap na mga sundalo ay uh, maaring isa ito daw sa naging dahilan kung bakit napaka-secret, hindi pinaalam. Kasi alam mo naman, pag uh, meron kang uh, kailangan pasukin dito sa lugar at mag, uh, uh, meron kang uh, coordination prior dito sa mga stakeholders nga, no? Yung L G U, yung military, at maging yung uh, sa kabilang panig, yung M I L F, ay may danger na magkaroon ng leak. At uh, experience has shown na uh, kapag may ino-operate at merong, uh, well, coordination o yung patimbre doon sa mga tao sa lugar ay uh, kadalasan hindi talaga nakukuha yung uh, objective kasi matatandaan, dekada na rin ang binibilang, Raffy, sa paghahanap nitong uh, dalawang uh, teroristang uh, dayuhan na sinasabi na dito lang sa Central Mindanao, partikular sa Maguindanao, nagmamalagi.
Mm-hmm.
So, maaaring ito isa sa mga rason kung bakit napaka-secret yung operasyong ito.
At uh, Chino, meron bang indikasyon naman uh, at least sa M I, uh, M I L F uh, dun sa mga nakuha nilang mga baril, kung ito ba'y ibabalik nila? Kasi nasa proseso rin na rin tayo ng uh, pagsusuko dapat ng kanilang mga baril. Meron bang uh, indikasyon na ibabalik nila yung mga baril ng uh, P N P Special Action Force, lalo na yung kanilang mga uh, specialized uh, equipments, uh, Chino?
Uh, so, Raffy, nandito tayo ngayon, no, sa tanggapan ng uh, C C C H. Ito yung uh, uh, parang uh, counterpart, no, ng uh, M I L F at ng gobyerno na parang siyang namamagitan. No? So made up of uh, both M I L F and uh, uh, government na negotiators at uh, mga personnel. Ito namamagitan. So uh, sabi nila, meron namang mekanismo talaga kapag sa mga misencounters na ganito, may uh, mechanism in place ang uh, peace agreement at yung peace process para masauli at uh, mapagkasundo ulit, no, para hindi masira yung peace talks dahil lamang o peace agreement dahil lang dito sa uh, malagim na insidenteng ito. So ang pagkakaintindi natin, may mekanismo at may posibilidad pa na maisauli itong uh, mga armas na kung sa M I L F na recognize talaga ng gobyerno at may kasunduan tayo, ay maaaring maibalik pa itong uh, mga baril. Although sa ngayon ay ongoing pa daw ang pag-uusap at uh, medyo wala pang linaw. Pero kung uh, sa may posibilidad, may, may possibility na maibalik itong mga armas at mga kagamitan na umano'y nakuha mula dito sa mga namatay na miyembro ng Special Action Force.
Oh, Chino, may katanungan din ang ating kasamang si Connie Sison.
Yes, Chino, ano, at uh, al- alam mo kasi dito eh, may mga, syempre mga balita rin kumakalat, ano, na confirm lang namin sa inyo, ano, kung meron ka nababalitaan dyan, na itong ating uh, mga S A F ay supposedly palabas na, no, mula doon sa lugar ng uh, M I L F, ano, at uh, kumbaga mission accomplished na, no, na patay na ito daw si uh, Marwan, pero kumbaga may pangyayari doon na parang inabangan at uh, na-traidor.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Meron bang ganyang uh, usap-usapan din dyan, Chino?
Uh, alam mo, uh, Connie, yung operational details ay hindi pa talaga malinaw sa ngayon, no? Pero ika nga ng isang uh, P N P commander na medyo mataas ang level dito sa Maguindanao, ay sinasabi niya naman talaga na madaling makapasok sa mga lugar na kung saan pinagka, pinagkukutaan di umano nitong uh, mga terorista, pero napakahirap lumabas. So ang uh, malinaw lang sa ngayon ay uh, Na-accomplish nung uh, grupo na ito yung uh, kanilang mission na picturean at kunan ng uh, D N A sample yung uh, subject nila na pinaniniwalaang si uh, yung teroristang si Marwan Ngain. Pero sa yung hindi medyo malinaw ay yung nung nag-extract na sila, o ibig sabihin umatras na sila, pabalik na sila, dala na nila yung mga kanilang uh, ebidensya, ay ang, uh, ang nangyari di umano ay napabangga na ito dito sa grupo ng uh, either B I F F or M I L F kasi hindi pa malinaw sa ngayon at medyo pagkadikit nga yung mga grupo na yan.
Mm.
So doon na napabakbak at uh, ang sinasabi, hinabol daw talaga sila eh. Hindi siya, uh, yung, yung, yung tanong nga dito ay nasan yung restraint, no? Kung M I L F ang nakabangga nila, may peace agreement tayo. Alam naman na operatives ng gobyerno ay uh, bakit parang uh, lumabas eh, uubusin talaga, no? fifty yung uh, almost fifty yung uh, yung uh, namatay. Pero paliwanag naman dito ng C C C H ay uh, namagitan naman, so the, the peace agreement works kasi pag nung oras na nagkabakbakan, a few hours after, ay namagitan kaagad tong C C C H at uh, nakausap kaagad yung mga M I L F commander. Kung kaya, hapon pa lang nung Sunday, ay nagtigil putukan na daw at uh, nabigyan na nga ng pagkakataon na maligtas na itong mga sugatan at uh, well, ang ongoing na yon yung uh, retrieval operations hanggang kinabukasan, araw ng uh, uh, araw ng ng Lunes.
Mm. Yes, oo.
Sorry.
Chino, panghuli na lamang sa akin, ano, yung katanungan ko lang ay, uh, syempre ibang-iba ang senaryo kapag nag-uusap dito sa Maynila, ano, yung mga leader, ano, at pinag-uusapan ng uh, usaping pangkapayapaan. Pero iba yung nandyan mismo, ano. Ano ang uh, sitwasyon dyan, Chino? Can you give us an insight lang kung may tensyon pa bang nararamdaman yung mga nandyan?
Mm-hmm. Ito mo kami, uh, no? Iba yung uh, iba yung situation, no, kapag uh, you're talking about the peace process sa um, pagdating sa ano, pagdating sa parang committee level or policy level. Dito kasi sa ground, ah, wala naman tayong nakikita na tension, no? The peace agreement is in place. Hindi daw ito in danger. Bagamat medyo fragile yung situation ngayon, knowing na uh, na-involve nga at maiinit pa rin ang uh, damdamin itong mga M I L F na commanders na sa pagkakaintindi natin, namatayan din dahil uh, sa operation na ginawa ng S A F. And of course, dito naman sa panig ng gobyerno, particular sa pulis, mainit na mainit din siyempre yung mga kasamahan at lalo na yung mga yung uh, mga pamilya. Pero ang sinasabi dito ng mga opisyal na may kinalaman sa peace process, walang danger yung uh, peace agreement o yung peace process na masira. At sa katunayan, parang, uh, well, very gory, very tragic yung nangyari. Pero yung mechanisms daw na napayagang ma-extract yung mga survivors at makuha yung mga patay, yan daw ay patunay na the agreement is in place at talagang gumagana. At dahil hindi nga nag-escalate itong uh, putukan, hindi nag-escalate sa ibang mga lugar, Yan na daw yung uh, ebidensya na gumagana talaga ang uh, peace agreement kahit pa marami ang namatay at uh, masyadong mataas ang emosyon sa mga sandaling ito.
Maraming salamat, Chino Gaston.
Connie.